Hi guys! Good evening sa inyong lahat guys! Welcome back to my channel, Luyang Vlog! At dito ako ngayon guys sa labas kasi nagpa-practice ako magpalipad ng drone. So, uh, tinesting ko lang guys kasi naka, naka, nakabili ako ng drone. So, ang drone na yan po ay bigay ng, ng sponsor sa akin na dinagdagan ko lang din ng ano ng konting bayad, oh, konting fresh ng pera.
Sitting, sitting, sitting.
Oo. So, dinagdagan niya yan ng konti, tapos dinagdagan ko yan kasi mahal naman pala yung drone na yan. So, ngayon ay ititesting ko siya kung paano ko magpalipad kasi for the first time, for the first time ako magkaroon ng drone. Sana para maganda naman yung quality ng aking mga videos na panoorin nyo guys. So, ah, ayan guys. Unti-unti tayong uh, makakuha ng mga ano, pero hindi pa to yung origin, hindi pa ito yung ano, kasi ito medyo ano lang, uh, hindi niya, hindi katulad ng syempre mamahaling drone. Ito yung mga ano lang, yung mga kaya ng budget natin, pero maganda din yung shots niya. So magpa-practice ako ng uh, konti kasi kailangan i-practice na yan natin para sa pagdating ng panahon na makabili tayo ng medyo maganda-ganda, eh di alam na natin yung magpalipad ng uh, um, drone kasi kailangan natin practicein kasi lalo na kung ang ang hangin ay medyo malakas ganun, hindi mo makontrol yung ano niya, yung yung kanyang uh, uh, pagpalipad niya. Sa, kasi at dito nakikita niyo naman maraming kahoy, ayan. Yan, ang daming kahoy dito. So <clears throat> kailangan kailangan natin i-maximize yung ano natin, kailangan i-maximize natin yung palipad natin kasi baka mamaya masabit diyan sa mga kahoy na yan. So hindi ko na rin siya makuha guys, di ba? So ayan, uh, ito yun yung uh, ay, hindi ko pa pala napatay. Ayan, ito yung ano, ito yung nabili kong uh, ano, ito yung controller niya. So ang ano nito guys ay may ano siya, may uh, may battery sa loob, double A ang battery, tatlo ang tatlong piraso ang battery niya. And then uh, ito yung mismong camera. Ayan.
Ayan, yung drone. Ayan yung drone. Ayan. Ayan, yung drone. So, yan. Practice ko siya. Pinractice ko siyang ano, ipalipad. Complete accessories to guys. Meron din siyang uh, bag na kasama. Meron din siyang papel. Uh, syempre, pagbabasahan natin kung kung ang ano niya, ang manual niya. Dito yung mga manual niya kung paano natin paliparin. Meron siyang uh, anong tawag dito? Meron siyang uh, pag ano, saksakan sa battery niya kung malulobat. And then may mga accessories siya kagaya ng propeller. Propeller ba ang tawag niya? Yung pakpak niya. May screw. And then meron din siyang uh, protector. Ayan, protector. Ito, yun, yun, yan, yan, yan. Ito, ito yung protector niya. Yan. Yan. Itong plastic. Para sa ganun, pag mahulog, hindi naman basta-basta maano yung pakpak niya. Ayan. Guys. So, ayan guys, ang drone na nabili ko. So, uh, pasensya na kayo doon sa i, <coughs> i, i ano ko kasi practice practice lang yan guys ha. Practice practice lang. Hindi naman totally na maganda yung ano niya. Practice lang hanggat makuha na natin yung tamang timpla ng pagpalipad ng drone. So, ito na yung guys ang aking uh, practice palipad sa, kan sa aking drone. Ayan. Tingnan nyo guys, panoorin nyo. Oh, ayan guys, ayan, tinitest ko na yung ano, hinawakan ko na rin yung, yung remote controller niya para sa ganun, ipapalipad ko na. Ayan po yan yung camera niya guys. Uh, hindi po, hindi ko pa siya na set up yung uh, kulay niya. Ayan, may dumaan na sasakyan. Ayan. So, yan, papaliparin ko na siya. Tititignan ko lang din guys yung kanyang uh, lipad. So, ayan na siya. Umaangat. Yan, this, this time guys, umaangat na rin yung ano, yung ang tawag dito, yung yung camera. Ayan, yung, ayan na yung drone. Ayan. Eh, syempre, first time guys, gumagalaw yung ano, yung drone. Kasi ayan, ayan, ayan si lola mo. Oh, ayan, ayan ang drone. So hindi ko pa siya pinaano sa taas guys kasi ang daming uh, kahoy or ang daming mga halaman dyan, mga matataas na kahoy. So pinalipad ko lang sa mababa lang yan guys kasi mamaya sumabit sa kahoy, hindi ko na siya makuha. Paano ko siya makukuha? Kailangan pag nag, nagpalipad kayo ng drone guys ay yung walang masyadong kahoy sa mga paligid mo. In case na magsusas, in case na uh, lumalayo yung drone ay hindi siya sasabit sa mga kahoy. Kagaya niyan, may kahoy sa likod ko. So, hindi ko siya pinalipad sa mataas na mataas kasi sa baba lang yan. Uh, mga siguro three meters. Ah, three meters? O tama, three meters lang ang taas niyan.
Kasi ang inaabot po ng uh, drone is one hundred uh, meters pataas. So hindi ko siya pina, ano, pinalipad ng sobrang taas guys. So ayan. Pasensya na kayo guys sa first time ko magpalikat, magpalipad ng drone. So magalaw yung camera syempre. Hindi siya pulido yung pagkakuha kasi magalaw. First time na first time. Syempre sa buhay natin kailangan uh, i-practice natin ang buhay natin. Kagaya ng may jowa guys. Kailangan lamhin mo muna yung sarap at tamis ng iyong pagmamahal. Charot! Ayan guys. So ayan, uh, ayan, testing testing siya. Ayan, pinapaikot ko dun sa aking uh, harapan para makita ko yung ano niya, yung left and right niya, kasi meron nakalagay dun left and right kung paano mo siya i-back at saka i-forward at saka i-left and saka right. Ganon. Kagaya ng paghawak mo sa kamay ng jowa mo kung paano. So hanggang dito na lang guys ang aking uh, uh, video. Uh, sana nagustuhan nyo ang aking video. At thank you so much sa lahat sa mga supporters na laging nanonood sa akin. Thank you, thank you so much guys. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. At thank you, thank you so much sa inyo. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, pakiclick na lang po yung notification bell at like and share naman po ang aking la ang aking video. Thank you, thank you, thank you so much. At ito na yon ang ating drone. Ayan. Thank you guys. See you to the next vlog. Bye.